Joint Fellowship sa buwan ng Agosto. Ano nga kaya ang mga nangyari? Pastor Joel Cornelius at Sentinel Julius Coquilla, saan nga ba sila nagbahagi ng salita ng Panginoon? Brigada Eskwela twenty twenty-three sa Taguig, na-feature sa Lighthouse Cafe? Lagay ng ating Lighthouse Capalonga, alamin! Thanksgiving First Fruits, nalalapit na! Nagbabalita mula sa Lighthouse Taguig. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Andre Luis Aromo, magbabalita sa inyo ng mga kaganapan sa ating eklesiya. Isang masaya at makabuluhang joint fellowship ang naganap noong nakaraang linggo, August twenty-seven sa ating auditorium. Ito ay joint fellowship ng mga young people, swipe at adult mula alas tres hanggang alas singko ng hapon. Ito ay pinangunahan ng Lighthouse four, kung saan nagkaroon ng masayang kantahan at palaro. Hindi naman mawawala ang pagbabahagi ng salita ng Panginoon galing sa isa sa mga leaders na si Brian Bolong, na may pamagat na Stand on Truth. Isang pagpapala nga na maimbitahan ng ating mahal na Pastor Joel Cornelius na magbahagi ng salita ng Panginoon sa mga kapatiran sa ating Mother Church, Lighthouse Tatalon, sa kanilang Sunday morning coming together noong August twenty-seven. Ang kanyang mensahe ay patungkol sa pagkakaroon ng established na pamilya sa pananampalataya na may pamagat na Where Should Our Family Be Established? Sa tekstong First Peter chapter five verses ten to twelve. At dahil dyan, pinagpala naman tayo ng salita ng Panginoon na ibinahagi naman ni Sentinel Julius Coquilla patungkol sa responsibilidad natin bilang isang mananampalataya na may pamagat na Our Responsibility to the Work of the Lord in Lighthouse Bible Baptist Church, Taguig, sa tekstong First Corinthians chapter fifteen verse fifty-eight. Sa segment naman ng ating Lighthouse Cafe, na-feature ang ating Brigada Eskwela twenty twenty-three sa ilalim ng The Great Lighthouse Foundation Incorporated, kung saan pinangunahan ng ating eklesiya na isinagawa sa dalawang paaralan sa Taguig, ang Tipas National High School noong August sixteen at sa Senator Renato Compañero Cayetano Memorial Science and Technology High School noong August eighteen. Naimbitahan naman ang dalawa sa ating kapatiran na si Ma'am Rhea Golberto na siyang naging coordinator ng Brigada Eskwela. Gayon din si Diane Angela Rosel bilang isa sa first-time volunteer sa gawain na ito. Ilan sa mga napag-usapan ay kung paano sila nagsimula sa ganitong proyekto, ano yung mga naging pagkilos at kung bakit nila ito ginagawa. Para naman sa ating Lighthouse Capalonga update, nagkaroon ng walong total attendance ang outing outreach doon, na kung saan anim ang ating Y P at adult, at meron ding dalawang bata. Patuloy nating ipanalangin ang ating outreach sa Capalonga na sila ay patuloy na lumago at maging blessing sa kanilang community.
Nalalapit na nga ang ating Thanksgiving First Fruits. Alam niyo bang dalawang linggo na lang ang espesyal na event na ito at tayo magbibigay na ng ating mga handog na pasalamat sa ating Panginoon. Upang mas lalong ma-encourage ang bawat isa, narito ang panayam sa isa sa mga sentinel ng Lighthouse four. At upang ihatid sa atin ang balita na yan, panoorin natin ang ulat ni Sheila Lawag.
Noong nakaraang linggo ay ating narinig at ang iba't ibang patotoo ng ating mga sentinels mula sa iba't ibang lighthouses patungkol sa kanilang paghahanda sa nalalapit na Thanksgiving First Fruit. Ngayon, kasama natin ang butihing sentinel ng Lighthouse four na si Sentinel Gilbert Gualberto upang ibahagi ang kanyang paraan ng paghahanda at ano-ano nga ba ang kanyang pinagpapasalamat sa Panginoon.
Sa paghahanda kasi, um, yung trabaho ko kasi is daily yung kita. Bali, ano, challenging din talaga sa akin kung paano maiipon para sa aking um, first fruit Thanksgiving. Bali, wala rin akong mga uh, mga bonuses kapag December. Kaya talagang ano, um, pinipilit ko na uh, makapagtabi dun sa kinikita ko sa araw-araw. At ayun, sa mga pinagpapasalamat naman sa Panginoon, ay marami yan eh. Marami tayong dapat ipagpasalamat talaga sa Panginoon. Kahit yung sa mga pang-araw-araw na nangyayari sa buhay natin ay talagang pinagpapasalamat ko rin sa Panginoon. Pero kasi sa akin, ang talagang um, pinagpapasalamat ko is yung kaligtasan na natanggap ko sa Panginoon. At yun yung baga iniisip ko na kailangan kong ipagpasalamat sa Panginoon. Although alam ko naman na walang ano, walang katumbas na halaga ng pera or yung bang kabayaran doon sa kaligtasan na natanggap ko sa Panginoon. Pero gusto kong i ano um ipa kumbaga iparamdam or ipakita sa Panginoon na ako'y nagpapasalamat sa Kanya. Kasi kung iisipin din natin, kung ang basehan natin ay yung mga blessings sa pang-araw-araw, eh paano kung wala, wala tayong natatanggap, di ba? Hindi katulad ng kaligtasan, eh bilang mga Baptist, hindi naman tayo naniniwala na nawawala yung kaligtasan. Kaya yun yung aking binabasihan sa pagbibigay ng aking First Fruits Thanksgiving.
Maraming salamat po. Atin ngang nakita at napakinggan kung paano ginamit ni Sentinel G ang mayamang biyaya ng Panginoon sa kanya. Muli, ako si Sheila Lawag, nag-uulat mula sa Lighthouse Balita.
Salamat, Sheila! At iyan ang mga balitang tinutukan namin ngayong linggo. Ako po si Andre Luis Saromo at ito ang Lighthouse Balita, Taguig. Buong puso nagbabalita sa inyo ng mga bagong kaganapan sa ating eklesiya.